Manawagan ako, fight for our country.
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Yun.
Yung ating pong leader sa isang secretary general ko po.
Oy, oh, taga-Agusan din.
Taga Agusan del Sur po, sir. Okay.
Oh, talagang sinadya nyo pa pumunta rito para sa manawagan ng pagbaba ni Bongbong Marcos. Sir, ano po yung inyong masasabi sa ginagawa natin ngayon? At mensahe nyo po sa lahat ng mga Pilipino.
Para sa lahat ng mga Pilipino, mag-iisa tayo para mapabagsak natin ang rehimeng Marcos. Yan lang, sir.
Panawagan nyo sa lahat, sir. Lahat ng mga kababayan mo. Okay, yan na, sir. Ah, salamat, sir. Mabuhay po kayo. Maraming salamat. Ilan taon kayo, sir?
Sir Dan!
Sir, ilan taon na kayo?
Vlogger, dali!
Ilan taon na kayo, sir?
Vlogger! Magsalita ka dyan, vlogger!
Oh, sixty-four na si sir, oh. Ikaw, sir, ilan taon ka na, sir?
Agusan del Sur!
Taga-Agusan. Agusan din, oh, grabe. Dami nyo pala taga-Agusan. Shout out, sir. Shout out sa mga taga-Agusan. Kamusta mo naman yung taga-Agusan, sir? Okay na, sir. Panawagan mo sa lahat. Panawagan mo sa lahat. Mensahe mo sa lahat.
Okay, panawagan sa Pilipinas, mag-isa tayo para sa kapakanan ng bansang Pilipinas. Agusan del Sur, delegates, andito kami. Kahit kahit malayo, kahit mahirap ang bulsa namin, andito kami para makiisa.
Para sa bayan.
Baba na! Bongbong Marcos, baba na!
Baba na, yun.
Hindi na namin kayo kailangan! Duterte! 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 Duterte!
Wala tayong lilipatan. Lilipatan tayo.
Mamaya pasalitain mo yan. Sabihin mo magsalita. Sabihin mo magsalita. Gusto magsalita lang. Ay, gusto magsalita, taga-Agusan daw eh. May kanya-kanyang gustong sabihin eh.
Maganda yung, man, yung malakas sa speaker.
Kaya magsalita. Walang rules. Ano na? Galit na yung mga tao. Pero kulang pa rin.
Okay, sa mga kapatid ng mga Muslim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa mga kapatid ng mga Kristiyano,
Sir Orlando, shoutout Sir Orlando, shoutout ha.
sa totoo lang po, tayo lahat dito ay masaya sa nangyari ngayon. Sa tatlong araw
Pawis yung bato natin ha.
na ating panawagan na Sana mag-resign ka na!
Sa parak man dyan.
Sa totoo lang, walang dahilan.
Kakalat, ingat ka.
Wala nang dahilan na
Pakalat-kalat lang yun.
Dami mong kasama.
Malinaw po sa sikat ng araw ang dalawang nagsasalita na malakas sa ating pababang gobyerno mula kay Zaldy Co na mahigit thirty billion ang nakuha niya sa pera sa ating flood control o korupsyon.
Ako talaga may dala lagi. Dapat marami pa.
Kami sa Mindanao, hindi kami apektado sa flood control dahil wala kami doon mga baha na nangyari
Dami ng galit eh. Nagwawala, hindi mo pigilan yan.
Ang problema lang,
Dami ng galit.
dito.
iniikutan tayo.
Oh, yan lang.
Apektado kami sa Mindanao sa aming pagkain, sa aming hanap buhay, na walang binigay ang gobyerno sa lalo na kami makatutubo doon sa aming mga lugar sa Mindanao.
Hindi na mo. Yan mo, gwardyado. Yung dalawang salamin niya, doon yan, doon yan.
Maniwala man kayo hindi. Ito, ito pong nangyari natin ngayon, ito po'y
Naniniwala kami.
Kamukha ko tuloy si Marcos.
gabay at patnubay ng Allah subhanahu wa ta'ala o Panginoong Diyos sa atin. Bakit? Tatlong hanay ang nakakaisa ngayon sa ating spiritual na diwa. D I L, K O J C, at ang ating Iglesia ni Cristo, kasama pa ating mga kapatid ng mga Muslim, kasama pa ating mga katutubo, at ating kapulisan at mga P N P, A F P na nandito ngayon, kasama natin sa ating panawagan na Marcos, mag-resign ka na. Maawa ka naman sa mga Pilipino dahil malinaw ang nangyari ngayon na ikaw isa'y tunay na drug addict mula pa noon sa bata ka pa hanggang yun ngayon nagiging presidente ka na. So sana po, Mister Marcos, dinggin mo ang Pilipino na nagsakripisyo sa buhay na marami na namamatay dahil sa kanilang pagsuporta sa inyo. Pero bagkus lang ang suporta nila ay nawalang bisa sa ginagawa mo sa Pilipinas. Sana po, ngayong araw na ito, hindi tayo magkapaghiwalay. Tuloy-tuloy ang ating laban dahil ito na ang panahon na maaaring palitan ang masamang gobyerno, ang baluktot sa pamahalaan sa ating gobyerno, dahil tayong lahat ay biktima niya sa kanyang kasinungalingan at biktima sa kanyang kasamaan. Ayon pa sa banal na Biblia, sinabi niya sa Ecclesiastes three one tres, ang lahat ng bagay sa ilalim sa araw ay may tamang panahon. Ito na po ang tamang panahon na binigay ng Panginoon sa atin na dapat ang tuldukan ang baluktot sa pamahalaan sa Marcos administration. Sana po, ito lang ang aming konklusyon sa inyo. Pagtibayin po natin lalo ang ating katatagan. Hindi tayo maghiwalay, hindi tayo matakot dahil mayroong narinig kami kahapon pa na mayroong pang i-spray daw ay iwan ko ano katotoo. Sa nagsakay kami ng taxi kahapon, naitulong sa akin na pero huwag kayo magkadala ng kumpiyansa dahil mayroong ang plano doon sa loob na maaari daw kayong istihan ng tubig, dadaan ang eroplano at yan po ay ino. Bahala na na mangyari sa atin dahil dahil kung mamatay man tayo, hindi tayo magkakaisa dito.
Sir Jesus Valdivino, shoutout.
Lalo ang ating kabataan sunod generasyon.
Marilyn. Alright, shoutout po sa atin.
Ang ating ngayong mangyari, matanda na tayo ngayon nagsasalita.
Star Gemini, opo, mahirap kausap yung adik.
Hirap yun.
Ang ating liligtas ngayon ang ating kabataan sa sunod henerasyon. Sana po, aking panawagan sa ating P N P nga dito ngayon, nakikinig, ating A F P, malinaw po sa konstitusyon, ang iyong tungkulin ay pagbigay ng proteksyon sa taong bayan at sa mamamayan. Sana po, bigyan ninyo ng pansin ang aming panawagan. Suportahan ninyo na ang aming advokasya, mag-resign ang ating mahal na Pangulo sa kanyang tungkulin. Maraming salamat po sa inyo. Magandang hapon po.
Ayos! Magbabalik na mamaya. Maraming salamat sa ating kapatid na katutubo. Mamaya tayo magbibigay ka ulit ng iyong pananalita. Mahaba-haba pa po ang program.
Ano pa bang katibayan ang kailangan nila? Nakakalungkot dahil meron pong nagbibingi-bingihan, meron pong nakinabang sa kahinaan ng ating presidente. Ang ordinaryong tao, pag ikaw ay biktima ng droga, mandato, ikaw ay nire-rehab. Di po ba? Ngayon, bilang isang mamamayan, at tayo, kayo ang nagluklok sa presidente natin, may karapatan tayo maningil sa presidente natin. Hindi naman masama na tayo ay maningil para matapos na ah, ang usapin dito, patunayan niya na hindi totoo ang sinabi ng ate niya. Simple lang ho naman ang usapin eh. Pero hindi na tayo papayag yung kahinaan ng ating presidente sasamantalahin ng mga nakapaligid sa kanya. Kahit sabihin niya wala siyang ginawa, pero siya ang presidente, liable siya. Dahil siya ang chief executive natin. Lahat ng mali, sabihin man niya, tao niya, responsibilidad niya po yan. Pananagutan niya po sa taong bayan. So ulitin ko po, ang ating pong pinaglalaban dito para sa bayan natin, para sa mga anak natin, lalong-lalo na tayong mga ordinaryong tao, ang tayo ang tinatamaan sa kawalanghiyaan ng gobyernong ito. Pero ulitin ko, ang ating mga kapulisan, huwag ho natin ito ituring na kalaban. Ito po ay ating kakampi, napipilitan, konting-konti na lang ho yan. Mulat na rin naman po sila eh.
Mulat na mulat na rin ang ating kapulisan na pagka-ordinaryong tao positive sa droga ay agad-agarang dapat mabigyan ng lunas para hindi na makasakit sa ating kapwa. Pero sa pagkakataong ito, ang ating pinaka-leader na mismo, ang sabi ng pambansang ate na ang ating leader ay nagdodroga. Droga sa umaga, droga sa tanghali, droga sa gabi, baha dito, baha doon, nakawan dito, nakawan doon, hindi niya pwede takasan ang responsibilidad niya po yan. Tama! Salamat po at nanindigan po kayo ngayon dito. Itong laban po ito, laban po sa ating bayan. Nagkamali man tayo, o yung iba man sa atin dito, tanggapin natin na ang eleksyon ginagawa natin hanap buhay. Sana maging aral din po sa atin ito na matuto tayo pumili ng tamang leader. Tanggapin ang pera nila, pero iboto ang karapatan at yung tamang-tama at yung may kakayanan. Pareho tayo nabigyan ng aral sa sitwasyong ito. Madali tayong magtiwala muli. Wala sa atin ang pagkukulang kung hindi sa ating presidente o sa inyong presidente, hindi ko naman binoto yan eh. Sa inyong presidente, ha, na talaga namang sabi ng pambansang ate, wala na sa katinuan at wala na sa tamang pag-iisip. Alam naman natin yan. Pag ang tao lulod sa droga, wala nang ginawa, wala nang ikang pakinabang sa ating pamilya. So alam ng ating kapulisan, ang akin po, sana makonsensya na rin kayo, gamitin nyo ang common sense po ninyo, baka naman po bukas, samahan nyo na kami dito. Salamat po muli. Para sa bayan, para sa tao bayan, Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Sabi nga ng ate niya, umuwi na tayo. Tama na. Hirap na hirap na ang taong bayan. Kaya dapat talaga, kung ayaw po niya mag-resign, karapatan po nating sumigaw, Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Alam nyo, pagmasdan nyo ang mga mukha ng kapulisan natin, malungkot po sila. Malungkot po sila nakaharap natin dahil tayo ay tumitindig sa tama. Sila naman ay tagapagpatupad ng tama, pero alanganin pa po sila dahil may sinusunod sila na command. So yun lang po, marami po salamat. Huwag po natin sukuan ang bayan pong ito, ang bayan pong ito ay para po sa atin.
Salamat, Tatay Rane. Walang susuko. Hanggang di bumaba ang loko-loko na Pangulo. Ang susunod na magsasalita ay kinatawan ng inyong mga kapatid na Muslim. Isang malakas na takbir! Allahu Akbar! Ang pagsasabi po ng takbir ay isang bantayog ng pagdadakila sa may kapal. Muslim man, Kristiyano, Lumad, okay lang magsabi ng takbir. Kaya tumakbir tayo. Allahu Akbar! Ang magsasalita ay kinatawan ng Muslim Religious Business Club Association. Siya po ay kinatawan ng Muslim Alliance for Sara sa katauhan ni Engineer Nasir Malawani.
Assalamualaikum mga kapatid sa pananampalataya at saka mga kapatid ng mga Kristiyano. Tayo po ay isa lang ang Diyos natin, ang Allah lamang. Subalit, gusto kong ipabatid sa inyo, iparating kung ano ang nararamdaman ng mga kapatid nating karamihan sa mga Muslim. Tayo po ay sumusuporta kung saan ang kapayapaan. Dahil pinanganak kami, nandoon yung gira sa Mindanao. Subalit gusto namin talaga yung kapayapaan. Kaya kami po ay kung sino ang tama doon kami. Kaya matagal na kami bumuo na para kay V P Sara Duterte. Dahil ikukulong nila yung one hundred twenty-five billion. Yung bilyones na ninakaw ay wala pong aksyon ng ating pamahalaan. Kung totoo po, Walang pinsan, walang kapatid, walang kamag-anak. Ikulong niyo po para maniwala sa inyo ang taong bayan. Kaya mga kapatid, Christian man o Muslim, o Lumad, o anumang tribo, dapat magkaisa tayo. Wala na pa tayo, wala na po tayong hinihintay. Nag-expose nila Bisarte ko at saka yung ate niya. Wala akong alam kung natin. Magkaisa na po tayo. Panawagan natin sa pamahalaan na ito. Doon po tayo sa tama kung anong gagawin natin. Alam yan ng mga kapulisan, hindi po tayo dapat matakot. Makibaka tayo mga, mga kababayan.
Credibility to an office. You are, of course, I'm ano, amo, Marcos, ang anak, pumanaw ka na agi. Kung mahal mo ang Pilipino, if you love the Filipino people, you better resign and sacrifice for the Filipino people. I love you. Just sacrifice and get out because you are not credibility. You have no credibility for an office. Don't listen to your background. Don't listen to Remilio, Remulla Brothers, Lacson, Sotto. They are not good. Nakakasira sa iyo yung mga yan. Kaya sundin mo ang ate mo. Ang sabi ng magulang ay sabi ng Diyos. Kaya huwag kayong magsabi kay ate. Huwag natin sirain yan. Family. Family yan.
Pinapa-disperse na po ng mga pulis sa oras na ito, pero hindi pa rin aalis po yung ating mga kababayan dito. Ayan o, pinapa-disperse na po yan ha, mga kababayan po natin, pero walang uwian.
Ma'am, bakit nandito ka? May bantay naman tayo eh.
Walang uwian. Hindi po umuwi, sir, ma'am. Yung mga pulis, di pa ito nakasaing ba? May mga asawa na kayo, sir? May mga asawa na kayo? Wala pa? Wala pa nakasaing to ba? Oh, may mga asawa, okay lang. <laughs>